Uy, may tanong ako sa inyo, mga sis. Magandang araw. Ba't kaya nagkakaganito ang dahon ng malunggay? Ayan, para siyang ano, natuyot. Tapos para may, ayan, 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 ayan. Para may mga lumilipad-lipad na kulisap. Lahat siya, kahit bagong bunga, ano siya, tuyot. Para may mga nakadapong ano, nakadapong maliliit na ano, yung naano sa saging. Ayan, natuyot siya lahat. Pati itong kabila. Ayan, yan. Lahat siya. Natuyot yung aming malunggay. Yung dahon niya as in ano. As in, tuyot ang dahon. Ano nangyari sa kanya? Mga guys, ano kayang tingin niyo? Ayan, oh. Para may, hindi na tuloy namin siya magamit. Nanghingi na kami sa ano, sa neighbor. Kasi ayun. Tsaka yun, oh, yung isa pa. Isa pang tatlo yung malunggay namin. Ayun, oh. Ganun din, natuyot na rin. Ano kaya magandang solusyon sa ano na to? Kahit yung bagong tubo. Pag ano, labas na, ayan na. Dinadapuan na siya ng mga ayun, yung mga nagliliparan na maliliit na ano, kulisap. Hindi na namin siya napapakinabangan. Ayan na po, guys. Thank you for watching. Bye!